Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon! Welcome back sa aking uh, munting channel at ito nga ay magkikita na nga itong si Mokang at saka itong si uh, Tanggol na nagpapanggap uh, sa mansyon nila Ramon na kung saan nga ay nasilip nga nitong si David na nagpapanggap na Tanggol itong si Mokang, kung kaya't siya ay agad-agad nang dumiretso sa kwarto at nagkulong na ito, nagkunwari na meron ng sakit. At nang ipatawag nga ni uh, Ramon kay Severino itong si Tanggol, ang sabi nga dito, Sir Tanggol, uh, pinapatawag ka po ni Sir Ramon dahil nga ipapakilala niya na sa'yo ang kanyang uh, mapapangasawa at ang iyong magiging nanay. Ngunit dito nga ay nagdahilan na dito itong si David, nasabi niya nga ay masama ang kanyang pakiramdam at hindi niya kayang bumangon dahil sobrang sakit ng kanyang ulo. Ngunit ito ay isang dahilan dahil alam niya na nga na ang kanyang makakaharap ay si Mokang dahil kilalang kilala siya ni Mokang kung sino siya at kung ano ang kanyang totoong pagkatao. Kung kaya't sabi niya nga dito, hindi maaari na mabuking ako nitong uh, si Mokang at mabuking nga ni Ramon na siya ay hindi totoong si Tanggol at siya ay isang impostor lamang, kung kaya't mawawala ang lahat ng luho niyang tinatamasa niya ngayon. Kung kaya't ang ginawa niya ay pinuntahan at tila nag-usap sila nitong si Olga at sabi niya nga dito, akala ko ba once na mawala na si Ramon at Don Julio ay sa akin lahat maipapamana ang kayamanan nila Ramon. At sabi naman dito nitong si uh, Olga, huwag kang masyadong sakim, maghintay ka ng tamang panahon. Darating pa kaya ang panahon na ito na si David nga ang magmamana ng lahat ng yaman nitong nila Ramon dahil malalaman na nga nila dito kung sino ang totoong Tanggol at totoong anak nitong ang si Ramon dahil tinawagan na nga nitong si uh, Ramon si General at hawak na nga ni General ang katibayan at katunayan nga na si uh, Tanggol ay nasa kulungan at itong si Ramon ay sila ang tunay na mag-ama, hindi nga itong si David na nagpapanggap na Tanggol na nandoon ngayon sa kanilang mansyon at hawak na ang D N A test na magpapatunay na ito ngang siya nagpapanggap na Tanggol na si David ay hindi niya tunay na anak at ang kanyang tunay na anak ay si Tanggol na nasa kulungan sa ngayon. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. And kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!